Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, uh, since tapos na ang uh, FIBA Asia Cup uh, qualif- uh, FIBA Asia Cup twenty twenty-five uh, tournament para sa Gilas Pilipinas, eh, update naman tayo no, para sa paparating na FIBA World Cup uh, qualifiers, uh, Asian qualifiers, since uh, nagkaroon na nga ng uh, group draw results. And uh, makikita na natin kung sino yung mga kabracket natin and kung sinong mga teams yung mga maglalaban-laban and sino yung mga teams na nasa group of death and uh, sino yung mga pasok na automatic sa FIBA World Cup. Okay? So yung FIBA World Cup, uh, mga bayan, no, qualifiers is dito malalaman kung sino yung uh, mga Asian teams na papasok sa FIBA World Cup. So bale sa Asian uh, cat-, uh, Asian category or Asian region, uh, eight teams lang ang kukunin. Okay? So practically seven na lang kasi yung isa dyan is para sa host country, which is automatic na pasok na sila sa FIBA World Cup. So ang host country dyan mga bay, no, which is yung very controversial na Qatar. Okay? So bali sila yung Uh, host country ng uh, FIBA World Cup, okay, para sa twenty twenty-seven, and pasok sila. So kaya yung mga may mga ano din yung ginawa nilang pagkuha ng mga players mga ba, no, yung mga foreign players na ginawa nilang uh, local players. Kumbaga yung pagpapalakas talaga ng Qatar is hindi talaga nakafocus para sa FIBA Asia Cup, kundi preparation lang yung ginawa nila ayon doon sa coach nila. Uh, ang focus nga daw niya is yung FIBA World Cup twenty twenty-seven. Kaya nga binuo niya daw yung team na to. Okay, kahit na maraming uh, hindi sang-ayon sa naging uh, line-up ng Qatar, ano, dahil nga sa dami ng uh, foreign players na uh, naglalaro, okay, doon sa team na yon na ginawang local ng Qatar. So, bale nandito yung countdown mga ba, no, hundred days, uh, hundred four days na lang magsisimula na ang Uh, FIBA uh, World Cup uh, qualifiers. Yan. So, check natin mga less than four months na lang yan. Okay, mga three, uh, less than four months na lang bago magsimula yung FIBA Asia Cup qualifiers. So, titignan natin yung uh, group draw dito mga bay, ano? Kung sino-sino yung mga magkakaharap, magkakalaban, magkakabracket. Yan. So, eto guys, sa first round, yan. So, eto yung mga magka-group muna. So, eto sa group A, doon tayo na belong, which is dito medyo minalas tayo mga bay, ano?
Actually, hindi ito, hindi ko masasabing minalas dahil uh, kagrupo natin is uh, Australia, New Zealand, and Guam. So, kumbaga, uh, Oceania yung uh, kagrupo natin, ano? Parang uh, masasabi natin nandito rin tayo sa group of death. Okay? And then, kasi nandito yung Australia at New Zealand, tayo lang yung uh, talagang Asian team na nakasali dito sa Group A. Okay? Isa to sa mga masasabi nating group of death. Okay? Pero, uh, blessing in disguise na rin to mga bay, no? Para sa Gilas Pilipinas na maaga nating makakaharap ang Australia at New Zealand. Okay? Bakit? Kasi ang uh, mechanics din kasi dito sa uh, FIBA World Cup qualifiers mga bay, no, is parang katulad lang din ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Okay? So, ibig sabihin nun, uh, tatlo sa group, kada group yung papasok sa next round. Okay? So, tatlong teams yan. Uh, kada group yung papasok sa next round. So, kung titignan natin yung group A, yung group natin, posibleng uh, malaki yung chance natin na makapasok sa uh, top three na yon. And baka nga posible ito na yung maging uh, final standings natin sa uh, paparating na FIBA Asia Cup qualifiers. Magiging first yung Australia sa group natin, second yung New Zealand, and third yung Philippines. And then, uh, ang malalaglag talaga dito is Guam. Okay, yan yung dapat malaglag on paper kung titignan natin. And by the way nga pala mga bay, etong uh, FIBA Asia Cup World Cup qualifiers is home and away game to. Okay, so may chance tayong makabawi sa New Zealand na matalo natin sila and sa Australia kasi uh, maglalaro yan sila dito sa Pilipinas. And maraming nakaabang dyan mga bay, ano, sa home court, especially dyan sa Australia sa paglalaro nila dito sa Pilipinas dahil nga dun sa nangyaring uh, Gilas versus Australia brawl nung nakaraan. So maraming nag-aabang ng suntukan mga bay, no, ng gulo. Okay, sa muling pagbabalik ng Australia uh, kalaban ang Gilas Pilipinas. So ayun. So paano natin nasabing maganda na rin naka-line up natin yung Australia at New Zealand habang maaga pa? Kasi kung sakaling mag-top three tayo sa group, uh, group A, sa grupo natin, eh hindi na natin sila makakalaban kagad sa crossover uh, bracket. Okay, so ibig sabihin, hindi na tayo matutulad sa FIBA Asia Cup na nakalaban kaagad natin yung Australia. So maganda to sa atin, nakagroup natin sila para pagdating ng crossover bracket, hindi natin makakalaban yung Australia and New Zealand, which is sila yung uh, mga malalakas na team. Okay? So, mas malaki yung chance natin na pumasok sa top eight kasi mas mahina kesa sa Australia at New Zealand yung mga crossover natin. Okay, yun nga lang, kung magiging third place tayo, uh, makakalaban natin yung uh, higher ranking team sa crossover. Pero mas maganda na rin yan kasi kung titignan mo sa lahat ng mga teams na nandito, uh, Australia and New Zealand talaga yung pinakamalakas. So maiiwasan natin sila kahit na sino yung makalaban natin uh, sa kabilang group, uh, mas may malaki tayong tsansa sa kanila kaysa naman makalaban natin yung uh, Australia or New Zealand sa knockout stage. So mas maganda na nakagrupo natin yung uh, Gilas Pilipinas dito mga bayan, no, sa Group A. Uh, check naman natin yung ibang mga grupo dito mga bay, no? Nandito naman sa Group B, eto isa din to sa mga Group of Death. Okay, na matatawag natin. So sa Group B nandiyan ang Japan, China, Korea, and Taipei. Okay. So eto malakas-lakas din tong Group B. Group of Death din to. And malamang minalas yung Chinese Taipei dito. Malamang sila yung posibleng matanggal dito. Okay, mag-early exit sila. Pero hindi natin masasabi talaga. Pero kung titingnan mo on paper, Chinese Taipei yung uh, posibleng malaglag dito. Pero since may home and away nga, may chance sila na makasilat ng mga panalo sa home court nila. Same din sa Gilas Pilipinas mga bay. Uh, may chance na tayong makasilat ng panalo sa New Zealand. Yan, dito sa home court natin, which is kaya natin, nagawa naman na natin yan. Ang problema lang talaga dito is yung sa Australia. Pero may chance tayo dyan kasi most likely ang gagamitin na lineup ng Australia dyan is yung mga lineup lang din na ginamit nila ngayong FIBA Asia Cup twenty twenty-five. So Group C or uh, Group B lang yan ng uh, Team Australia, and hindi nila ipapadala yung uh, Team A nila kasi magkakaroon niya ng mga conflict sa schedule nila, especially dun sa mga N B A players nila kasi magiging ongoing yung N B A season yan. Okay? Tapos sa uh, Group C naman, yan, ito ang Iran, Jordan, Syria, and Iraq. Okay, tapos sa Group D, ito yung sinasabi na parang easy group sa apat, uh, Lebanon, Saudi, India, and Qatar. So, maswerte yung host country kasi dito siya sa Group B pumili. So, ang mabigat lang na kalaban nila dito is yung Lebanon. Pero kahit na mag, ano yung Qatar dito, magtatatalo, automatic naman na sila pasok kasi sila yung host country. So, may uh, one slot na kaagad yung Qatar. So, check natin yung schedule sa first round mga bay, no? Sa Philippines, ang una natin mga kalaban dito is kung hindi nakakamali, Australia. So, check natin. Ah, hindi pala. So, Guam yung mga kalaban natin sa first round. Check natin.
Yan, sa first round is uh, November twenty-eight, Guam. Tapos December one, uh, Guam pa rin. Tapos after nyan, February twenty-six is New Zealand. And then March one naman, next year pa itong mga bay, ano? Australia. And then uh, New Zealand ulit, July three. And then Australia sa July six. Yan. Sa first round yan mga bay. So yan yung mga dapat nating abangan. So yun lang, yun lang yung update natin mga bay, no? Maraming salamat sa panonood.